Hi guys! Welcome again dito sa aking uh, cooking channel course, Simpleng Lutong Bahay. So lunchtime na. So tara, magluto tayo ng kakaibang luto na paminsan-minsan gawin natin. So meron akong lulutuin dito, yellowfin. Ito, fresh na yellowfin. Ngayon, gagawin ko tong adobong yellowfin. Kumbaga, uh, patutuyuin natin siya. To, yung bang lasang-lasa yung pagka-adobo niya. So, parang sa manok, kinansu, ano, parang inadobong manok. Pero ito kakaiba, uh, yellowfin, adobong yellowfin, pinatuyong ado, adobong yellowfin. So, ito, ito lang, yan lang ang sangkap, sibuyas, luya, bawang. Siyempre, may suka, may toyo, at paminta. Yan lang. Yan lang. Tas, uh, adobohin lang natin. Try nyo guys. Walang gulay. So, simpleng luto lang to. Dito sa Simpleng Lutong Bahay. Course, Simpleng Lutong Bahay. Tara, umpisahin na natin lutuin guys. Heto guys, umpisa na natin lutuin yung inadobong yellowfin. So, ilagay natin yung bawang, luya, sibuyas. So, eto na yung yellowfin. So, ilalagay lang natin to. Yan. So, lalagyan natin ng toyo. Since adobo, tama na yung ganyan. So, bigyan natin ka. Natin. And then, lalagyan natin siya ng suka. At syempre, lagyan natin ng, ng paminta.
At konting ano, tubig. Okay? So, ang mangyayari niyan, ganyan lang ang sangkap. And then, lagyan din natin ng dahon ng laurel guys para mabango. Da- dahon ng laurel yan. So, para mabango siya. So, ayan na. So, pwede na natin takpan siya at buksan na natin ang apoy. So, matama lang ang apoy, hindi malakas. Patutuyuin natin siya dyan. Adobong pinatuyo na yellowfin. Okay guys, mamaya pagluto na, pakita ko sa inyo. Balik tayo mamaya. Ito guys, kumukulo na siya. So, hindi pa yan luto. Mm, ang bango. Kasi nilagyan natin ng dahon ng laurel. Ah, uh, kumulo na siya. So, pakukuluan pa natin siya. Patutuyuin natin siya. Ayan. So, tatakpan natin ulit. Mamaya pa yan maluluto. Patutuyuin natin siya. Kaya adobong pinatuyong yellowfin. So, takpan lang natin. Ang bango guys. Mabango siya. Okay. Mamaya luto na yan. Patutuyuin lang natin. Eto na guys, luto na ang ating inadobong pinatuyong yellowfin. Tara, kain na tayo. Masarap yan. Lasang-lasa yung pinaka-toyo niya. Pinatuyong yellowfin. Adobong pinatuyong yellowfin. Tara, kain na tayo guys. Tara guys, luto na ang ating inadobong, pinatuyong adobong yellowfin. Tara, guys, kain na tayo. Salamat ulit sa patuloy niyong pagpanood ng aking cooking channel dito sa Course Simpleng Lutong Bahay. Next time, magluto tayo ng simpleng luto rin na masarap, na kakaiba, tulad nito. So, salamat. God bless sa lahat. Bye!